For today's video, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung hitsura ng mga similya, mga bago nating similya ngayon. Dahil isa nga sa goal natin dito sa palaisdaan is yung continuous production, no? So kahit meron pa tayong mga alimango dyan sa loob ng pond na mga for harvest, maghuhulog na tayo ng bagong similya para at least tuloy-tuloy yung pag-harvest natin, no? But this time, papakita ko sa inyo yung mga <laughs> bago natin. Ito, medyo malalaki na itong in-order ko. At ang kagandahan niya, meron siyang sipit, no? First time ko maghuhulog ng ganito. Kasi nga, yung madalas kong hinuhulog, yung maliliit lang. Dahil mas mura yon. And yun din yung available dito sa amin. Though available din naman to, medyo mataas nga lang yung presyo. But this time, dahil nga meron na tayong mga existing na alimango doon, medyo matagal na rin, closely 7 or 8 months na na hindi tayo nagde-drain ng pond. So yung mga predators, marami nang buhay dyan, sigurado. So at least, kung ganito yung mga similya na ihulog natin, malaki yung chance na makasurvive sila. Maliban doon, close to fourth quarter na rin tayo. So dapat in 3 to 4 months, pwede na rin anihin yung mga bago nating similya. Kaya ganito na sila ngayon, ha? If I'm not mistaken, nasa 100 grams na yung ganito. So isang molt na lang, mga 250 grams agad to. Pangatlong or pangalawang molt niya, maybe 300 hanggang 400 grams. So tatlong molt lang, mga 600 grams na to agad-agad. So pag mga ganito naman, usually in a month, nagmo-molt sila. So in 3 months, 600 to 700 grams agad to, na? Isa pala to sa reason or isa pala to sa factor na kinukonsider natin kung gaano katagal alagaan yung alimango. Kasi kung ganito ka naman mag-i-start, ganito kalalaki agad yung similya mo pa lang, you don't really need to wait 7 or 8 months. So ang 4 months ng ganitong kalaki, mga 600 hanggang baka nga may 1 kilo na agad, na? Kasi nga malalaki na sila, oh. Tingnan nyo. <laughs> Grabe, ang kukulit. Ito na. So, para umabot sa ganito yung isang similya, simula doon sa pinakamaliit, mga 3 buwan na.
Ay, kagat oh.
3 buwan bago siya maging ganito, na? So parang nag-advance na tayo ng 3 months. So 3 buwan pa, mga pang 6 months na yung laki niya. So tama nga, mga 500 to 600 hanggang 800 grams na agad sila in 3 months, I think. No? Pero again, ito, medyo marami na rin itong in-order ko. Kaya, <clears throat> yan, yung mga ano na, itong isang to, bakla na siya. <laughs> Isang molt na lang talaga na ito, baka kalahating kilo na. Ito, laki na rin to. Yan.
Grabe.
Bakla man.
Bakla din siya, oo. Ayan, so samahan niyo ako. Papakawalan natin to dito sa palaisdaan. And I hope and I pray na sana lumaki agad sila para tuloy-tuloy yung harvest natin.
Yaman na.
Bilangin muna natin.
Amo lagi.